Hi mga mare, isang mapagpalang araw. Today, samahan ulit natin ang aking asawa sa aming munting tindahan. Usually, 6 a.m. ang bukas nito. Pagkadating, pupunasan ng lamesa at ilalagay ang mga plates na lagayan ng karneng manok. Kung mapapansin nyo, halos walang laman ang aming lagayan ng bigas. Sabi nga ni Mister, napakamahal daw ngayon ng puhunan ng bigas, kaya tinatamad pa siyang mamili kasi halos wala ding kita. Sabi nga niya, yung dati daw na 40 pesos per kilo na bigas, ngayon 50 pesos per kilo na. Grabe, ang laki ng tinaas, no? Sa inyo mga mare, ganun din ba ang itinaas ng presyo ng bigas? Kaya sa panahon ngayon, dapat nag-iisip tayo ng multiple source of income sa sobrang hirap ng buhay at sa taas ng presyo ng mga bilihin. Habang nagdi-display nga ng aming paninda, meron ng mga bumibili na paisa-isa. Sa pagdi-display kasi ng manok, merong buo at chop. Sa chop, hiwalay yung legs, wings, breast, atay balunan at paa ng manok. So, depende sa customer kung ano yung gusto nila. Pwede namang pumili. Kasama nga pala namin ngayon ang aming anak at makikita nyo nga na nangungulit siya sa kanyang daddy. Ang dami ko na atang naikwento sa inyo. Next time ulit. Salamat sa panonood. Like, follow, and share. Thank you. Bye!